Malaki ang pagsisisi ng nanay ng 10 taong gulang na batang lalaki na si Brian Padernal Bayhon ng Barangay Nahe, Arakan, Cotabato na nasawi sa stage 4 colon cancer dahil ginugol nito ang maraming taon sa ibayong dagat para magtrabaho. 2 taon lang si Brian nang iniwan ni Vivian Bayhon para mag-abroad at ngayong bumalik siya ay binawi na sa kanya ang pinakamamahal na anak.
Mahay, as in, ti hindi ko na maliwat. Daw didto ko na feel, daw abi ko okay lang. Gapadala man ko sa ila diri. Gusto niya gid daw daad sing mamang. Hindi pwede nga kwarta lang, ara gid ko daad.
Samantala, emosyonal naman ang tatay nitong si Eduardo Bayhon na humarap sa news team na ikinuwento kung paano binago ni Brian ang kanyang pananampalataya.
Pag-uli niya di, hindi ko kabalo mag-pray ba, bisan ano, kuan kay busy man ko sa kuan, tapos daw tamad ko ba. Pero amo to, nagakaon namon, kung na daw, umpisa karon, mag-pray kita. Magpasalamat ta sa Ginoo, tanan nga grasya mag-abot. Mag-pray na ta kay gusto ko gid maayo, amo na siling niya.
Si Brian ay unang na-diagnose ng sakit sa bituka noong Setyembre ng nakaraang taon. Pero nakumpirmang stage 4 na pala ang cancer nito noong Pebrero.
Ara gid nga pagmahay. Mangamuyo na kon kung sino may mga tatay man nga galain ang matyag kabata mo, dapat ipa-check up mo dayon ba para mabal-an dayon, para maagapan dayon iya mga sakit ba kabataan nila.
Si Brian ay nag-viral sa kanyang panawagan na madugtungan pa ang buhay na pangarap na maging pastor, pero nasawi ito nakaraang linggo matapos ang ilang buwang pakikipagpatintero sa kamatayan. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.